Hello po mga kalaki, alas 11 po ng umaga. Tanghalian na. Tara, bago ka kumain o kaya pagkakain mo, tsaka mo kunin tong lucky numbers, tayaan mo, bahala ka. Basta ito, bibigay namin sa'yo at sinisigurado ko sa'yo sa 3 days na to, pag hindi to lumabas, papalitan natin. Pero malay mo naman sa iyo dumapo ang swerte, di ba? Tips po at mga ideas po ang ibibigay namin sa inyo. Kaya wala namang masama kung maniniwala ka sa mga lucky numbers namin dahil magbasa ka ng comment. Magbasa ka ng mga comment, marami na pong nananalo at marami pong nagpapasalamat. Maraming salamat din po sa pagtitiwala. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Kompleto po to abroad at Pilipinas, ha. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, wala pong bayad ito. Pag napanood niyo to sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo, tayaan mo, iyong-iyo. Nanggigigil ako sa inyo. <laughs> Private consultation lamang po ang may membership fee po. Private consultation po ang may membership fee. Private consultation po ang may membership fee. Kasi po sila po ay magpapakode. Kahit anong oras po yan, nagpapakode po. Lalong-lalo na po sa ibang bansa, tututukan natin sila sa loob po ng 3 months. O di ba, isipin mo sa loob ng 3 months ang membership fee, ayaw mo pa. Malay mo naman tulad kanila, yung iba nanalo na. Malay mo naman, ikaw pala ang kauna-unahang suswerte na milyonaryo dito sa private consultation. Di ba? Try mo lang, wala namang mawawala sa'yo, di ba? Kayang-kaya mo yan. Kaya eto na po mga kalaki ang mga kompletong 6-digit lucky numbers. Kung ready ka na, abay ready na ako, tara, mamigay na po tayo ng mga masuswerteng numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas at Metro Manila, <laughs> Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan naman, di ba? Kakaloka naman to. Galing-galing naman, galing-galing naman. Kaya eto na po mga kalaki, ang ating mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa 7-digit lucky numbers. 5-digit lucky numbers abroad. Okay, 5-digit lucky numbers abroad, narito na. Umpisahan mo na, number 5, number 19, number 23, number 21, at number 26. At para naman po sa 6-digit lucky number 0 to 9, ito na po. Number 1, number 8, number 0, number 9, number 2, at number 6. At para naman po sa 6-digit 1 to 29, ito na po. Isusunod na po natin. Number 25, number 24, number 17, number 16, number 12, number 8. Okay, at para naman po sa 7-digit lucky numbers abroad, kunin mo na agad to. 7 na. Sayo na. Sayo na. Eto na, number 37, number 32, number 21, number 24, number 18, number 15, at number 6. At para naman po sa 8-digit lucky numbers abroad, eto na rin po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 24, Number 29, number 38, number 40, number 42, number 43, number 16, at number 12. At syempre, ito na po ang 10-digit lucky numbers. Ito po yung Lotto Max, Power Max, bahala ka dyan, Max to Max. Basta ito, nabasa ko to lagi, may laging request to ng ibang bansa, USA yata o UAE, Korea, bahala ka, kunin mo na. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Parang Germany, Italy, Europe, basta. Ito na po, number 35, number 43, number 46, number 51, number 58, number 17, number 19, number 27, number 34, at number 56. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers abroad. Ngayon po, sa Pilipinas na tayo, ang 642, ang 45, ang 49, ang 55, ang 58. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki sa mga baguhan po dito na nanonood po sa Facebook natin, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers at dumaan po kami sa inyo para everyday may tips kayo at mga ideas sa mga Lotto o STL lucky numbers nyo, hanapin niyo po sa Facebook, i-follow nyo. Red Parunquin po, i-type nyo Red Parunquin sa Facebook na meron pong 316,000 followers. 316,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers. 414,000 followers. Ayan po. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron ng 50,000 followers. May 50,000 followers. At syempre, yung isa pang second account namin, Aris Gatchalian. Ayan po, Aris Gatchalian. <laughs> Gagayahin na naman yan. Gagayahin na naman ng mga kasamahan kong vlogger yung style ko na yan. Eto na mga kalaki, ano po, nakakatuwa. Kailangan kasi good vibes lang tayo. Good vibes, good vibes, good vibes. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad. Private consultation po kung gusto mo magpa-member, magpa-member ka. Kung ayaw mo, okay lang. Okay, sa mga interested po na magpa-member, dapat po makakausap nyo ako ha. At make sure po mga kalaki na interesado kayo. Okay? 3 buwan po tayong magsasama, 3 buwan po kami ang magbibigay ng mga tatayaan mo ng mga Lotto, STL, bahala ka dyan. Basta kami ang magbibigay sa'yo. Malay mo naman, dito sa private consultation, swertehin ka at ikaw ang una naming milyonaryo. Ayan mga kalaki, eto na po tayo mga kalaki. Ituloy na po natin ang 642. 642 ay number 16, number 28, number 24, number 12, number 3. Ayan po. At syempre, at para naman po sa 645, number 29, number 37, number 32, number 42, number 18, at number 5. At para naman po sa 649, 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 20, number 27, number 28, number 34, at number 39, number 43. At para naman po sa 655, 6-digit lucky numbers ay number 13, number 34, number 36, number 6, number 44, at number 48. At para naman po sa last na, sa 658 6-digit lucky numbers, eto na mga kalaki, kumpletuhin na natin ang 658 6-digit lucky numbers mo. Number 51, number 48, number 43, number 34, number 22, at number 12. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ano aalagaan nyo yan at ingat-ingat po ha. Kung may ano, ulan, payong, init, payong ha. Ingat-ingat po, bawal po magkasakit. Ala tayong pera. Okay, pero dito malay mo naman magkapera ka na, di ba? Swertihin ka, think positive, think positive lang mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Tayaan mo na yan, ilaban mo na yan ng 3 days bago natin palitan. Okay, eto na po ang shoutout time. Shoutout po sa, saan to? Sa Malaysia. Ayan, sa mga OFW sa Malaysia, shoutout po, Sir Red. At pauwi na po ako ng Pilipinas, taga Mandaue City, Cebu po ako. At sana po makita ko po kayo ni Lola. Wow, sige po, pag nagawi ka po rito sa Nueva Ecija, sige po, i-chat mo lang ako, makikipagkita po kami sa iyo. Ayan, syempre, at sa mga, ito na po, toda, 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 toda tayo, toda. Okay, ano yan? Okay, shout out po sa, ano to? Alaminos City, mga tricycle driver po ng Toda dyan. Hello po. Ayan, huy, maganda dyan, 100 Island yan. Sana makapunta uli ako dyan. I miss that. So, good luck po mga kalaki. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment at share po ng video at heart ng heart. At pag nabasa ko yan, ipe-flex kita, friends na kita. May code number ka pa. Good luck po.